Hinapon na ho kami kaTechRam. Pauwi na po kasi kami kanina. Uh, nung, nung iniwan na ho namin ni si Nanay Perla sa hospital. Nung nakalayo-layo na ho kami, tumawag po siya. Kala po namin makakalabas din ho sila. Makakalabas nga po, pero sabi hindi daw po. Pero nung una, makakalabas daw. Kaya naghintay na po kami. Sino kaya nandito?
Eh,
Ah, na nandito si Tatay si Gani. Yun mo muna, Kuya Gus, yung mga mic. Ah, open na.
Kanina pa umandar.
Ano? Yan, kailangan po natin mag-face mask para safety, para sa safety ng mga bata. Ayan. Ay. Tara. Baba ang ano.
Wala, hindi namin kaya yan.
Ano yan?
Oh, sige, kaya.
Opo. Si Janet?
Oh. Ate, patulong.
Hmm. Ano? Kulang pa dalawa.
Oh.
Akin to!
Oh. Hindi, sige, mahirapan ka na.
Ayun.
Oh, isa siya na.
Akin to. Hmm. Akin to.
Oh. Meron pa dito, hintayin mo na to. Oh. Kala ko bibit-bitin niya.
Oh, lagay mo doon. Mabuhatin kita.
Ay, wala tayong...
Oh.
Wala tayong bigas.
Meron yan.
Onte.
Mamaya lang ah. Mamaya na lang kasi. Nakita mo na yung sampo mo?
Saan, saan
Lang ba? Saan mo ba lagay yung pera mo? Ha? Ate Jenny? Saan mo nilagay?
Yung try ko dyan.
Tara kaya ba?
Ito dyan. Liwan mo dyan yan.
Papa. Papa.
Ah! Lalabas na! Ay, salamat naman. Ah, oo. Bakit ba? Hindi na pala sila dyan.
Ate.
Hintay ko ano, no? Ko, ko. May tao dyan, ayaw mo.
Nalagay ko dun sa loob.
Hindi ko na makapaghintay. Sobra kayo ng salagaw-saw. Wala kayo mga ako. Hindi makapaghintay na. Ya, ano, oo, oo, oo. Sino? Alto.
Kumusta po kayo?
Ulit eh. Hindi makapag-kon. Hindi pa makapagtrabaho pa eh. Pero nakakagawa-gawa naman ako kahit paano, nakakaraos din ako.
Hmm.
Yun ang kinuha ko sa sarili ko, yung hindi ako aasa kahit kanino.
Hmm.
Mahirap kasi ko eh. Parang nagsusumikap ako kahit uh, Minsan dalawang sako, ganyan. Nakakapag-uling naman ako eh.
Mm.
Kaya lang ito napupwersa, ito, ito hindi na. Hindi ko na maikwento eh. Kaya puro isang kamay lang.
Nung isang gabi, nandun ho kami sa hospital. Hinihintay ho namin si Nanay Perla. Hindi ho pala makakalabas. Tapos kanina, nandun, nandun din po ako. Uh, dinaanan ko siya doon. Yung, pero alam po namin hindi po siya makakalabas. Kaya pinuntahan ko na. Linibre po pala ni, ano, ni Cap Melvin yung ano, no. Uh, nais ko pong pasalamatan ang ating uh, buting kapitano dito sa Pangarayuman. Maraming salamat po, Cap Melvin, sa ano po niyo, uh, pagmamahal kay Kuya Kevin, sa pamilya po ni, ano, ni Kuya Kevin. Kagabi po, gaano karami ang tao?
Na marami rin kagabi. Kaya lang, talaga sa totoo lang,
Mm.
kaya mahirap talaga kasi. Wala akong magagawa kasi. Lalo na yung babae at sa ospital. Walang nag-aasikaso.
Mm. Ah, gusto niyo sana magpunta doon.
Oo. Kaya wala talaga akong magagawa. Pumunta ako nung nakaraan.
Anong, oh, nung nandun pa si Kevin?
Oo, nung andun pa sila.
Oh.
Kaya nga nung, nung nabalita ako nga ganun-ganun na lang.
Hmm.
Punta ako dyan, eh sabi wala pa.
Hmm.
Diba, ito ko eh, dahil alas onse doon nung dumating. Kaya nung kinabukasan, nandito na ako.
Oh.
Ako na ang nag-asikaso sa kanila. Kaya, kaya sabi ko, kahit ako paano ibalik natin, wala na tayong magagawa, talagang kukunin na ng, ng Panginoon, kukunin na talaga yan.
Hmm. Hmm.
Kaysa ka ako maghirap pa. Yun ang kinukuha ko nga doon. Na para din kami na ako na, pero hindi ako masasabi na para kami nabunutan ng tinik. Hindi, hindi ko masasabi yun.
Hmm.
Dahil hanggang nakikita ko yung mga anak ko doon, talagang masama-masama talaga loob ko, lalo nang kakasakit ng ganyan.
Hmm.
Wala, mahirap lang kasing magsalita eh. Ako nagsalita, yung ano, uh, kunyari na meron kayong meron kayong Meron problema.
Hmm.
Pero hindi ko muna ibubulalas yung problema ko.
Saan sasakay sila?
Bakit to?
Hindi ko muna ibubulalas yung problema ko.
Ano po ba yun?
May problema nga ako. Eh. Ang, ang gusto ko nga lang, nung panahon na yun, unahin mo halos, kuwan lang, wala pang isang buwan ata.
Hmm.
Hindi awat ang punta ko rito. Minsan tatlong beses nagpupunta ako rito sa isang linggo.
Hmm.
Yun yung, ano yung tinatandaan ko talaga yun na lahat nga yung binibig, yung binigay niyo sa akin noon, di ba? Binigyan din ako kahit, ang malaking halaga na yun, binibigay niyo sa akin.
Hmm.
Ibinibili ko sa tindahan, dinadala ko rito. Sila may pera. Hanggang sa nagkaroon sila ng mahigit sixty milyon.
Hmm.
Oh, paano ang nangyayari sa buhay nila? Ah, wala naman silang ginawa. Kundi ganun lang. Hindi, hanggang hating gabi. Pupunta ko rito hapon. Ginagabi ko rito, wala pa. Kaya yun nga ang gusto ko ipaliwanag sa inyo ng talagang kwan.
Madali na yung birth certificate.
Hindi, hindi, talagang totoo yung sinasabi ko. Hindi ako sinungaling.
Hmm.
Hindi po tayo dito magang maaga.
Hindi, nagko-contact, nagko-contact sila eh.
Mga alas otso yun.
Hmm.
Bumili ko ng alcohol doon, tandang-tanda nung anak ko ng sita.
Hmm.
Si Dili kasi nung, nung hapon lang dito ako,
Sila dito, pumunta.
hapon eh, hanggang ala, wala pa sila noon, hanggang sa dilubugan ako ng araw yun.
Itong hapon na.
Hindi ko sila kinukuha. Kasi dahil sabi ko eh, pera ka ako kayo, bahala ka sa buhay niya.
Hmm.
Sabi ko ba, yun ang ginagawa kong dahilan.
Pupunta sa
Tapos, punta ko nga dito nung maga, mga alas otso.
Hmm.
Doon kay ano.
Diyan pa ako nag-shortcut eh.
Ah.
Ko alam sa kanila kasi ang alam ko nakauwi.
Dumating ako dito. Sabi ko, Diloy, eh, dahil nakakuha na ko yung kwan mo, alcohol mo.
Hindi pa naman nila may Nakauwi si Perla.
Di, labas siya doon, pausod-usod siyang gano'n.
Hmm.
Eh, tuwan-tuwa nga siya nung binigyan ko ng alcohol. Bumili na kasi ako ng alcohol doon. eighty lang yung binili kong alcohol na yun, kahit maliit.
Hmm.
Eh, tapos tinatanong ko nga, nasaan ka ako yung papa mo, sabi sa mga bata. Pinagka, lasing. Wala pa ay kagabi.
Dito lang si Kevin masaya pa.
Pinuntok pa kay Dingding.
Pinuntahan mo. Kaya nagulat na lang ako taon
Eh, noon. Tapos, nung, nung nabalita ako na, huwag na nga raw ako pupunta rito.
kaya lang siya kay Tuloy.
Hmm.
Kaya sabi ko nga, nung Perla, anak,
Dahil sabi ko nga sa kanila noon, Sabado ka ako, kukunin ko na yung magkapatid na yan.
Hmm.
Eh, hindi nga sa akin ibinigay dahil nga sumahod nga sila sa four piece.
palagyan ng oxygen, laki kinuha ko,
Hmm.
Totoo yun, hindi ako nagsisinungaling.
kinuha ko yung nebulizer sa bahay.
Ito yung gusto ko linawin.
Tanda ko nila sino.
Gusto ko linawin to. Gaano nyo kadalas talaga binibisita sila?
Madalas kong bisitahin sila noon, nung hindi kami nagkakaproblema pa niyan.
Hmm.
Hindi ako nakukuha. Hmm, sa totoo lang. Big time nga sila, wala silang ginawa eh. Kaya nga yung sa kwan nila na yun, alang ginawa talaga yan, dalawang buwan, alang ginawa yan. Hindi ako sisinungaling. Kahit na mag-away kami ngayon dito.
Ibig sabihin, napabayaan, napabayaan lang po yung mga bata.
Oo, oh, oh, naman mo, magsisialis yan, ano.
Pupunta sa akin niya si Itay. Anong oras na?
Ah.
No? Uh, kung hindi alas sais, alas onse ha? O, kumain na kayo. Hmm. Hindi pa, wala pa kasi mama doon eh. Ewan ko kung saan nga pumunta dahil kung eh, yung akong dalawa, eh hindi pa nga ikaw kumakain yun.
Mm. Mm, thank you.
Eh, hindi ko, um, umi ka na kako, nak, at pakain mga kapatid mo.
Mm. Yeah.
Eh, ala pa ika kaming ulam. O, yun. Yun sabi niya, puro alang ulam, sabi niya.
Mm.
Eh kung magkakuan lang kayo ni, ni Itay, eh, nasabi kaya lang daw tatakot siya, mama niya, sa kaki ko.
Ah.
O siya ang nagpapaliwanag sa akin. Kaya nga sabi ko nga sa kanya, tay ka ako, pag nga ako dumating si Radikram dyan, papunta mo rito, hindi ka ako hihingi sa kanilang pera. Yung pangasabi ko sa kanya eh, hindi ako hihingi ka ako at magkano daw hingi.
Mm.
Eh, may sasabihin lang, eh, eh nung nga natatakot nga daw siya. Kaya dum dumating na baka, oo eh, ka, eh, nabanggit mo baka ako sinabi ko. Hindi ka, tatakot ako kala mama.
Mm.
Yun ang nagiging ko namin.
Wala po siyang sinasabi.
Eh, sasabihin ba nga yung kasalanan
Nung mga una po, pinapakumusta ko kayo. Nung yung mga una-una, tapos nagpapabigay po ako sa inyo.
Ay, hindi. Oo. Wala. Um, uh,
Yung, hindi ko alam, dalawang beses ko yata kayong pinaabutan.
minsan lang. Yung tatlo.
Minsan lang ba? Ay, yung, hindi po, dito.
Yung tatlo. Oo nga, dito, dito nga.
Sabi ko, pakidala na lang kay tatay.
Eh, hindi, pumunta ako dito dahil nga nagka-problema nga doon. Sa mga bata nga yun eh.
Ah. Mm.
Kaya nga kami nagka... Kuwan sa, sa, kuwan, eh, sa Biak na Bato.
Mm.
Nagkapirmahan pa nga, eh, pumirma kagad siya eh.
Mm.
Dahil nga dito nga yung bata. Eh di, sige ka ako, dahil ka ako ako.
Sana po nasabi man lang nung anak niya na ano, na
Eh, hindi nga natatakot nga.
ah,
Tatakot sa mga kuwan. Eh, kahit ako, eh, puta, pag natatakot ako, eh, bakit magsasalita ako?
ah,
O, di ba? So, kahit sino, kahit saan mangyari yun.
mm,
Kaya nga sabi-sabi pa nga sa akin, si Rico, eh, si Perla noon, nagkukuha sila doon ng uling. Kaya daw hindi ako pinapupunta ron dito. Nagsiselos nga raw. Sabi, putang na ka, magsiselos pa baka ako sa akin yan? Sabi ko gano'n, ba't ka ako magsiselos pa sa akin yan?
mm,
Hmm. Eh, yun daw ang kuwan eh. Yun na na, naibibida ko yung mga trabaho nila noon.
mm.
Dahil hindi lang naman sa akin manggagaling yun.
Hindi, nalulungkot po ako kung yung parang inaano niyo, napabayaan lang sila dito.
Eh, eh hindi lang ako, eh, kung, kung malapit-lapit lang ako dyan, eh, baka kalim ako. Pero marami rin sasabi. Inaabot ng mag, oo, doon sa pagbaba, yung pinagpupunta mo sa akin, oh.
Anong ginagawa dun?
Yung nakikipagkuhan. Siyete. Yung nagmarites. Makita ko yan, pupunta ako dyan sa mga pamangkin ko.
Ah,
Di, uuwi na ako. Tanghali yun eh.
ano po siya ito? Ibig sabihin may bisyo si nanay?
Ay, cheese, magagano na sila.
Akala ko, chismis.
Mm, chismis.
Akala ko eh.
Ganun.
Ano, babawi ko kayo kay ano, bawi po kayo kay Angelo.
Hindi natin masasabi yan. Panahon na lang ulit magkukuhan doon. Ano ko na yun. Pero ang talagang kinukuha ko, dinadasal ko sa Panginoon. Hindi baling kung sakali ako yung mauna. Hindi bali na kako munang nung nasa akin yan nun, sabi ko, hindi bali ka ako yung mga anak ko mauna kaysa sa akin. Dahil bakit ka mo nasabi ko yan? Paano ka ako magiging buhay ko pa ako? Ay, buhay nila kung wala na ako.
Hmm.
Hmm. Kung kako ako yung buhay at sila makukunin ng Panginoon, alam ko kako, maikukang pa sila, maalagaan ko pa kako.
Hmm.
Yun ay kinukuha ko sa Panginoon. Hindi ko ikinukuha yung, hindi ko kinakaila yung kung ano. Tumanganga ako niyan, oh, tanda na ako.
Hmm.
Pero lang ang kinukuha ko. Kinukuha ko sa Panginoon. Wala bang katol dyan sa may tindahan dyan? Walang katol, ha? Bili nga kayo ko.
Hello.
Nay, kamusta po dyan?
Uwi na po kami.
Apo, ano pong, ano?
Na po kami ngayon. Inano ko lang yung tita ni Diloy.
Uh, hindi po, uh, paano po ba? Kasi sabi niyo po hindi matutuloy. Matutuloy pala yung uwi niyo eh.
Ano ka dyan?
Eh, kinulit ko ng, kinulit yung nar.
Uh,
Mm, Pinagalitan ko na nga eh.
uh, sana po nagkasabay-sabay na lang po tayo.
Kaya ano na po eh, wala eh.
Paano kaya niyan? Um,
Kung susunduin po daw ako ng barangay.
ng ambulance ho.
Opo.
Ah, ma- mabilis lang po yan pagka-ambulance.
Eh, tignan mo.
Ano po ba?
Ayun.
Tinawagan niyo na po ba?
Gusto ko naman ni Diloy.
Tinawagan niyo na po ba yung ambulance?
Opo, kanina.
Ah, malapit na ho siguro yun. Isang pagka-ambulance, mga isang oras lang ho siguro yan. Isang, isang oras at kalahati.
Opo. Ay, wait lang. Gusto ka raw kausapin ni Diloy.
Ah po.
Ah, sige. Ah, po.
Yeah.
Opo.
Jalo!
Opo. Bakit?
Kumusta ka?
Okay lang.
Hmm, magpalakas ka.
Ah, opo.
Nan nandito kami. Hmm, hintayin ka namin dito.
Opo.
Okay, ingat kayo dyan.
Ingat.
Hmm.
Ayan na, nagtatawa. Ayan na, sige na po.
Hmm. Sige po, ingat po kayo.
Okay.
Um,
Wala akong schedule dyan.
Upo po kayo.
Wala pa akong schedule. Kaya ako nakakuha doon sa ano.
Hmm.
Ha? Sa ospital.
Si Cap Melvin, eh, no? Napakabait. Sinagot po niya yung ano, kaya wala tayong ano kaTechRam. Walang problema sila nanay sa ano. Doon sa ano naman, pagka ano man, kumbaga yung paglalagyan po ni Kuya Kevin natin, yung dati, kumbaga ilalagay na lang po si, ipapatong na lang si Kevin kay Joshua.
Ganun nga, ganun nga.
Ano no yung mangyayari.
Dapat nga kanina nga merong gumawa.
Hmm.
Eh, hindi kasi ako na, ako, ano, naisama dahil nahiga ako yung maliwanag na ginising ko lang si Kwan eh.
Oo.
Si Tay, liwanag yun. Nahiga ako doon. Siguro para nakukuha siya, hindi na ako man lang ginising.
Hmm. Tay, iwan ko pala sa inyo to. May iniwan na po ako kay Nanay Perla kanina.
Hmm.
Baka, ano, alam ko wala namang ano, pero meron po kasing tita, kagaya ni Tita, Tita C J M S, nagpapabot ng suporta sa atin. Yung pong uh, pinadala niyang nine thousand, nine thousand four hundred thirty sa akin. Uh, gusto ko po sa inyo po yan na yun, no? Pero yung ano po, yung five thousand binili ko na po ng yung mga dala kanina, no?
Ay, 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 ay.
Ito, ito pa po yung five thousand. two, three, four, five. Dagdag nyo na lang po dun sa ano.
Hmm.
Yan, kay Tita, codename lang po to eh, C J M S. Thank you po sa suporta. Yung pong pinabot niyo pong suporta o pagmamahal sa mga kababayan natin. Yan, sa kay Kuya Kevin na lang po natin inabot, Tita. Ayan. Laban lang po kayo, Tay. Pasabi na lang po kay Angelo, ano, mapuntahan ko na lang po siya.
Hmm. Okay, oh. Hindi, makakarating.
Kay Nanay Perla. Hmm. Pasabi na lang tayo, no?
Kasi, ingat na lang kayo.
Ano, size na rin po kasi.
Kaya mo tanggalin?
Yan, kay Tita C J M S, salamat po sa pagmamahal at suporta. Ganon din po sa mga ano natin, mga kaTechRam po natin. Thank you. Patuloy na lang po natin pag-pray yung ano, yung uh, kalakasan po ni Angelo sa ngayon. Tsaka yung ano po, ang buhay po ni Kuya Kevin. Tay.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Hmm. Laban lang po ha. Okay. Sige po, ano na po kami.
Ah, sige. Ingat. Ingat pala.
Opo.